Mga kapatid, magpatuloy po tayo sa ating pong mga pinag-aaralan patungkol po dito sa salitang matuwid. Sapagkat po sa ating pong mga nagtatanong mula po kay Reyes Renato, ano ho, ay nabigyan na po natin ng talakayan itong Ecclesiastes seven twenty na kung saan ang kanilang pangunawa dito kahit daw matuwid ay nagkakasala pa. Ibig sabihin, patuloy ba yun na magkasala kahit ikaw ay naituwid na? Kapag ikaw ay naituwid na ng aral at turo ni Kristo, umiiwas ka na nga ho sa kasalanan para hindi ka magkasala sa Diyos. Yun po ang ibig sabihin ng pagiging matuwid. Ano? Ngayon, ituloy po natin itong komento dito naman po sa isang talata na kanyang ibinigay sa Unang Juan one eight. Ito ang sinasabi sa nakasulat. Kung sinasabi nating tayo'y walang kasalanan, ay ating dinadaya ang ating sarili at ang katotohanan ay wala sa atin. Ngayon, itong talatang ito umuugnay dun sa kanyang pangunawa na kahit daw matuwid, magkakasala pa rin. Tama po ba yun? Kasi sinasabi dito, kung wala daw tayong kasalanan, ay dinadaya natin ang ating sarili. Kaya nga para wala na tayong kasalanan, ibig sabihin, sa mga bagay niyan na ikaw ay naihango na doon sa dati mong kalalagayang makasalanan. Naihango ka na. Naialis ka na. Pero sinasabi nga dito, unawain natin, ang sagot na diyan din po. Para hindi tayo malito, yung sinasabi po dito, kung sinasabi natin tayo walang kasalanan. Di ba? Sinasabi mo walang kasalanan, pero namumuhay ka naman. Yun ang ibig sabihin, na dinadaya mo ang sarili mo. Ibig sabihin, wala pa sa iyong katotohanan. Kasi ang katotohanan tinanggap mo, yung pagiging matuwid ng isang tao nung naaralan ka. O, malinaw. So, sasagutin natin yan. Muli natin basahin ito para maging malinaw kay Reyes Renato, maging doon sa mga iba na ganito ang unawa, na kahit daw matuwid, ay nagkakasala pa rin. Tandaan ninyo, kapag ikay matuwid na at naaralan at utos ni Kristo, umiiwas ka na sa kasalanan. So kung hindi po ninyo na subaybayan yung ating Ecclesiastes seven twenty, ilalagay ko na lang po dito sa ating link kasi ito yung kasunod ho, ano, itong pinag-aaralan natin ngayon. At iyang ating napag-aralan iyan sa Ecclesiastes seven twenty, yan ang nauna. So ngayon, ililinaw lang natin itong Unang Juan one eight. Basahin natin ito. Sabi po dito, kung sinasabi nating wala tayong kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at wala sa atin ang katotohanan. Ibig sabihin po dito, no, para hindi ka magkaroon ng pandaraya sa iyong sarili kasi meron pong kasinungalingan diyan eh. Bakit? Sinasabi mong wala kang kasalanan pero namumuhay ka naman sa kadiliman. Yun ang ibig sabihin. Kaya ang sagot na andyan din po. So babalikan lang natin yung verse six. Iyan ang ibig sabihin diyan sa talatang yan. So pupunta tayo ng verse six. Ano ang sinasabi dito?
Kung sinasabi nating may pakikiisa tayo sa Kanya, ngunit namumuhay naman tayo sa kadiliman, nagsisinungaling tayo at hindi namumuhay ng ayon sa katotohanan. Yan ang ibig sabihin po, mga kapatid. Ano? Yan ang katotohanan na kung saan, kung ikaw daw po ay may pakikiisa, pero namumuhay ka naman sa kadiliman, sinungaling daw yun at hindi namumuhay ng ayon sa katotohanan. Kaya ho itong verse eight na ito, dinadaya mo lang ang sarili mo. Tapos sasabihin mo wala kang kasalanan pero namumuhay ka naman sa kadiliman. Yan po ibig sabihin. Kaya kaibigang Reyes Renato, sana maintindihan mo yung mga bagay na yan kasi buuin mo. O ngayon, ganito ang pagbabasa. Uumpisahan natin yung buong pangungusap para maintindihan natin. Ganito ang sitwasyon diyan. Ngayon, mag-uumpisa ka saan? Ngayon, dito sa verse three muna tayo. Sabi dito, ipinapahayag namin sa inyo ang nakita at narinig namin upang maging kaisa namin kayo sa Ama at sa kanyang anak na si Hesukristo. Ngayon, ito ang ipinapaliwanag sa mga taong sasampalataya. Bakit po? Ang sabi po dito, kung tayo daw ay uh, makikiisa sa Ama at sa Anak, ano, kay Hesukristo at sa kanyang Ama. Ngayon, kapag nakikiisa ka, nasa katotohanan ka. Ibig sabihin, natanggap yung katotohanan. Naaralan ka ng mga aral at turo mula sa Diyos. O, di ba't malinaw ho? Ngayong tinanggap mo na yung aral, ano ang dapat mong gawin? Ito, ituloy pa natin sa verse four. Isinusulat namin ito upang malubos ang aming kagalakan. Ito ang mensaheng narinig namin. Yan. Para malaman natin na tayong hindi nakakita doon sa anak, hindi tayo nagkaroon ng tinatawag na fellowship katulad nila, na, na fellowship nila ang Panginoon. Ibig sabihin, nakasalamuha nila, nahawakan nila, nahipo nila, napakinggan nila yung mga aral at turo. No? Kaya sinasabi po dito, ito ang mensaheng narinig namin mula kay Hesukristo at ipinapahayag naman namin sa inyo. Ang Diyos ay liwanag at sa Kanya ay walang anumang kadiliman. Tandaan po ninyo, walang kadiliman. Kapag ika'y nakipag-isa kay Kristo, walang anumang kadiliman sa iyo. Nasa iyo yung liwanag, nasa iyo ang katotohanan. Meaning, hindi ka binibigyan ng pagkakataon na mamuhay sa kadiliman. Ano, hindi mo binibigyan ng pagkakataon na gumawa ng masama. Yun ang ibig sabihin diyan. Kasi nasa liwanag ka na. Pag sinabing liwanag, katotohanan. Kadiliman, gumagawa ng kasamaan. Tuloy natin sa verse six. Kung sinasabi nating may pakikiisa tayo sa Kanya, ngunit namumuhay naman tayo sa kadiliman, nagsisinungaling tayo at hindi namumuhay ng ayon sa katotohanan. So ito ang ibig sabihin doon sa verse eight.
Yung sinasabi natin, nakikiisa tayo sa Ama at sa Anak, di ba? Pero namumuhay ka naman sa kadiliman, nagsisinungaling ka. Tingnan natin sa seven. Ngunit kung namumuhay tayo sa liwanag tulad ng Diyos na nasa liwanag, may pagkakaisa tayo at nilinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Ibig sabihin, kung mayroon po tayong pakikiisa, namumuhay na tayo sa liwanag tulad ng sa Diyos ay nasa liwanag. So, ibig sabihin, may pagkakaisa tayo at nilinis na tayo ng dugo ni Jesus, ng kanyang anak, sa lahat ng kasalanan. Ibig sabihin, yung kasalanan na wala na sa iyo eh. Kasi binayaran ng dugo ni Kristo. Kaya pagdating po dito sa verse eight, kung sinasabi mo naman na wala kang kasalanan, dinadaya mo ang sarili mo kasi namumuhay ka pa pala sa kasalanan. Di ba? Wala sa iyo ang katotohanan. Yun ang ibig sabihin diyan. Kaya ho dito, yung sinasabi niyong matuwid, nagkakasala pa rin, mali po nga yun eh. Dapat nasa aral at turo ka ni Kristo para hindi ka magkasala. Kasi kung ikay nagkakasala pa, namumuhay ka pa sa kadiliman. Ginagawa mo pa rin yung mga bagay na ayaw ng Diyos. Kung ikay nasa liwanag, doon ka lang. Huwag ka na pupunta doon sa dilim. Yung dilim kasi kasalanan eh. Kaya kung ikay nasa sa liwanag, ang Diyos ay liwanag, may pakikiisa ka sa Ama at sa Anak. Yun ang ibig sabihin po diyan sa unang Juan one eight. So yan lang ang aking maililinaw sa inyo. Kaya sana, maliwanagan ka. Eh kung itutuloy pa natin sa verse nine, ano sinasabi dito? Ngunit kung ipagtatapat natin sa Diyos ang ating mga kasalanan, maasahan nating patatawarin niya ang ating mga kasalanan at lilinisin tayo sa lahat ng uri ng kasamaan dahil siya'y matuwid. So ibig sabihin, inalis ka na, nilinis ka na sa kasalanan. Kung nabayaran na ang iyong kasalanan, bakit pa gagawa ka pa ng isa pang kasalanan? Eh wala nang pambayad doon. Bakit? Akala mo ba babayaran uli kapag gumawa ka ng kasalanan? One time lang po ang ginawa ni Kristo ang pagkapako sa krus, sapat na yung pagbayad ng iyong kasalanan. Kasi kung uulitin mo pa rin, ano, kung uulitin mo pa rin, sabi mo dito, na ituwid ka na, tapos nagkasala ka pa, eh anong, anong ibabayad sa iyo? Ang ibig sabihin ba, kung magkakasaka, magkakasala ka uli, magpapako uli si Kristo sa krus para bayaran ang kasalanan mo, hindi na po ganun. <laughs> Ano, dapat niyong malaman, pag ikaw ay naituwid na, naaralan na, abay huwag ka nang babalik dito sa pagkakasala. Ngayon, kaibigan Renato, para maintindihan mo na kung saan yung paghahandog ni Kristo sa kanyang sarili ay mapatawad ang ating kasalanan, basahin natin itong Hebreo seven twenty-seven. Si Jesus ay minsan lang naghandog para sa lahat nang ialay niya ang kanyang sarili. Ibig sabihin, yung kanyang paghahandog, inalay niya yung kanyang sarili. Ito ba'y uulitin pa ba? So, puntahan natin yung nine twenty-eight ng Hebreo. Ganon din naman, minsan lang namatay si Kristo. O minsan lang po mamamatay yon, hindi po taon-taon.
Nang inihandog niya ang kanyang sarili para alisin ang kasalanan ng mga tao. Yun po ang dahilan na kung saan yung minsana ng kanyang kamatayan doon sa krus, naihandog ang kanyang sarili para mapatawad o alisin ang kasalanan ng mga tao. Maaalis lang ang kasalanan mo kung sasampalataya ka at susunod. Pero kung wala kang pananampalataya at pagsunod sa kanya, hindi ka pa napapatawad sa iyong kasalanan. Ngayon, kung gusto mo pang maipako uli siya para mapatawad ang iyong kasalanan, hindi po ganun eh. Kasi sabi dito, at muli siyang babalik dito sa mundo, hindi na para akuing muli ang kasalanan ng mga tao. Ibig sabihin, para ipako uli, hindi na. Kundi iligtas ang mga taong naghihintay sa kanya. Kaya kung naghihintay ka sa kanya, ililigtas ka. Pero kung hindi ka matuwid, ano, kung hindi ka matuwid, ay patuloy ka pa rin sa pagkakasala, hindi ka ililigtas kung ibabase natin dito sa talatang ito. Kaya ililigtas po niya yung mga taong naghihintay sa kanya. Kaya habang ikay naghihintay, dapat maging matuwid ka. Ipamuhay mo yung salitang matuwid. Ano? O ngayon, naintindihan mo ba ang talatang ito na ibinibigay ko sa iyo? Kasi dito sa verse nine, balikan natin, yan po yun. Nilinis na tayo eh. Sa lahat ng ating kasamaan. Dahil ang Diyos po ang nag, uh, nagtuwid o nagbayad ng ating kasalanan. Tuloy natin sa verse ten, ano pa sabi dito? Kung sinasabi natin wala tayong kasalanan, ginagawa natin sinungaling ang Diyos at wala sa atin na ang kanyang salita. Yun, di ba? So kapag ikay naaralan ng salita, tapos sinasabi mo wala kang kasalanan, o di ba? Ibig sabihin, yung sinasabi itong wala kang kasalanan pero namumuhay ka naman sa kasalanan, nasa dilim ka pa rin, ginagawa mong sinungaling ng Diyos. Yun ang ibig sabihin diyan. Kaya kapag ikay itinuwid na, na ng Diyos, huwag ka nang gagawa ng kasalanan. Doon ka na sa liwanag. Huwag ka na pumunta doon sa dilim. Kasi pag pumunta ka uli doon sa dilim, eh sino pa magliligtas sa iyo? Yun ang ibig sabihin diyan sa talatang iyan. Kaya ulitin ko itong talatang ito, na kung saan ang pangunawa ninyo, kahit pa matuwid, magkakasala at magkakasala pa rin, dapat nga umiwas ka eh, para hindi ka magkasala. Kasi kapag nagkakasala ka pa, dinadaya mo na ang sarili mo. Kasi tinuri ka na nga matuwid, tapos nagkakasala ka pa. So hindi ka na matuwid kasi kung nagkakasala ka pa. Di ba? Yun ang ibig sabihin diyan. So sana naintindihan mo. Kaya nga pag ikaw ay anak ng Diyos, hindi na nagpapatuloy sa kasalanan. O basahin natin ang talatang ito para maging malinaw sa iyo, no? Sana mabasa mo ito para malaman mo, no? Sa unang Juan three six, ang sinumang nananatili kay Kristo, si Kristo ay liwanag ha, ay hindi na nagpapatuloy sa kasalanan. Ang nagpapatuloy sa kasalanan ay hindi pa nakakita o nakakilala sa Kanya. Kaya kaibigan, maaaring hindi mo kilala ang Panginoong Hesus kasi gusto mo palang mangyari pa yung sa panahon na ikaw ay naituwid, ikaw ay binayaran na ang kasalanan mo, naging matuwid ka na, tapos nagpatuloy ka pa sa kasalanan, ibig sabihin mo talaga nakikilala si Kristo. Ang nakakakilala kay Kristo ay hindi na nagpapatuloy sa kasalanan, sabi po dito.
Ang nagpapatuloy sa kasalanan ay hindi pa nakakita o nakakilala sa Kanya. Kaya kaibigan, yun ang ibig sabihin dyan sa talatang yan. So ngayon, bibigyan pa kita ng talata para mas malinaw sa iyo. Dito pa rin po sa unang Juan three nine, ang sinumang naging anak ng Diyos ay hindi na nagpapatuloy sa kasalanan dahil ang katangian ng Diyos ay nasa Kanya na. At dahil nga ang Diyos ay kanyang Ama, hindi na siya nagpapatuloy sa kasalanan. Yan. Dapat hindi na nga po tayo nagpapatuloy sa kasalanan kapag ikaw ay naituwid na. Kapag namumuhay ka sa katwiran ng Diyos, hindi ka nagpapatuloy sa kasalanan. O ito, dagdag ko pa sa iyo para ma- matindi ang ating pinag-aralan ngayon. Basahin natin itong unang Juan five eighteen. Alam natin ang sinumang naging anak ng Diyos ay hindi na nagpapatuloy sa kasalanan, iniingatan siya ng anak ng Diyos at hindi na siya maaaring saktan ng dyablo. Yan. Kasi nga po yung dyablo, kadiliman. Hindi ka na para tuksuhin na para bumalik sa kasalanan. Malinaw po ba? Kaya kung gusto mong maging matuwid tapos gumagawa pa rin ikaw ng kasalanan, ibig sabihin, mas gusto mo si Satanas, yung dyablo, kay, kay, kay Kristo. Yun lang po ang gusto kong ilinaw sa inyo. No? Sana maintindihan mo ang mga bagay na yan. Kaya kaibigan, salamat. Kasi baka ito ang napakinggan mo sa ibang nangangaral. Ito ang pinagbasihan mo kasi. Pakinggan mo ito para malaman mo, no? At magbigay ito sa iyo ng realidad, ano?
Muna natin mga talata sa Biblia, Ecclesiastes siyete twenty.
Tunay na walang matuwid sa lupa na gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala.
Kahit pala matuwid, gumagawa ng mabuti, nagkakasala pa rin.
Parang ganun, ano? Kahit daw matuwid, di ba? Nagkakasala pa rin. Eh hindi po ganun ang itinuturo ni Kristo. Kaya nga hindi nga nagpapatuloy sa kasalanan eh. Pero ang kanyang paliwanag ay nagkakasala pa rin kasi yun ang inilagay sa inyong kaisipan ng ganitong mga ngaral. O balikan natin ng konti ang sinabi niya, no?
Santuwid, gumagawa ng mabuti, nagkakasala pa rin. Santiago one fourteen.
Kundi ang bawat tao ay natutukso pagka nahihila ng sariling masamang pita at nahihikayat.
So sa general analysis, halos lahat ng tao, pati yung gumagawa na ng katwiran, nagbabanal, nagkakasala pa rin eh.
Napansin mo? Yung gumagawa daw ng katwiran, nagbabanal, nagkakasala pa rin. So hindi po ganoon ang itinuturo ni Kristo. Ang itinuturo ni Kristo, hindi na nagpapatuloy sa kasalanan. Iyan po ang sinasabi po dito. Sa unang Juan five eighteen, alam natin ang sinumang naging anak ng Diyos ay hindi na nagpapatuloy sa kasalanan. O umiiwas ka na.
Iniingatan siya ng anak ng Diyos at hindi na siya maaaring saktan ng dyablo. O ibig sabihin, sa ganito mga napapakinggan ninyo, yun ang sinusunod ninyo. Hindi niyo pala sinusunod yung aral ni Kristo. Sa aral ni Kristo, hindi ka nagpapatuloy sa kasalanan. So ibig sabihin, kahit ikay nagbabanal na, matuwid ka na, hindi ka na pupunta doon sa madilim. Ibig sabihin dilim o kadiliman, ito yung gawa ng masama. Kaya yung dyablo, yun ang nagbibigay sa iyo ng gawang masama. Ibig sabihin, kung gagawa ka pa rin ng kasalanan o kasamaan, ang sinusundan mo hindi na si Kristo, si Satanas. Okay? So sana naging malinaw sa iyo ang one otso ng unang Juan. Yan po ay isang taong uh, sinasabi niya sa kanyang sarili na siya ay ano, matuwid. Pero namumuhay naman sa kadiliman, di ba? Yun ang binasa natin sa uh, one sais na kung saan ay balikan natin para maging malinaw sa iyo. No? Ito, ang talatang ito. Kung sinasabi natin may pakikiisa tayo sa Kanya, ngunit namumuhay naman tayo sa kadiliman, nagsisinungaling tayo. Yun ang ibig sabihin po diyan. Kung sinasabi natin wala tayong kasalanan, pero nasa kadiliman ka pala, eh dinadaya mo ang sarili mo. Dapat kung ika'y matuwid, nasa liwanag, doon ka lang. Huwag kang aalis doon. Kasi parang ganito, saan ka kakampi? Kay Satanas, sa kadiliman, o kay Hesus Kristo na siya yung liwanag? O di ba? So huwag ka na pupunta doon sa dilim. Doon ka lagi sa liwanag. Sa aral at turo ni Kristo, yun ang katotohanan na nasa iyo. Meron ka ng pakikiisa sa Ama at sa Anak. Yun ang ibig sabihin diyan. Ngayon, kung gusto mo pa rin gumawa ng kasamaan, dinadaya mo ang sarili mo. Wala ka sa katotohanan. Yun ang ibig sabihin niyan. So sana, naunawaan mo. Kaya kung gusto mong matuto pa, magtanong ka pa. Kaya huwag ka naman makalimot na mag-like at mag-subscribe sa channel natin. Hanggang sa muli po, pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon Diyos na buhay. Amen.